Foreigner assigned in Manila.
Correct.
Oh, ano ba ang appeal ng mga AFAM at maraming naloloko sa mga itsura ng mga AFAM?
Siyempre, 'di ba? Kasi siguro dahil kakaiba yung itsura nila compared sa atin, 'no? Baka yun ang starting point. 'Pag makita mo sila sa bar, 'di ba, parang, "Uy, hindi 'to taga Pilipinas, 'no? Baka iba ang appeal nito compared sa mga na-meet ko ng mga Pinoy or mga Pinay.
Mhm.
Baka puwedeng iba ang ma-offer na pag-ibig dito sa akin, 'no?"
Ba?
Baka gano'n, 'di ba? Oo.
Oh.
Maaari nga 'no.
So sa looks kasi nga dahil tayo eh kayumanggi, ang height natin 5'6 to 5'8", di ba?
Mm. Sobra naman. Mga 5'11" naman na ngayon ng mga Pilipino, 'di ba?
Ay mga 5'11", may mga ganon.
Oo.
Siyempre iba hindi na biyayaan ng height, no?
Tama, oo.
So naghahanap ng matatangkad.
Tangos ng ilong, ayan.
Ayun.
Correct, tama.
Ayun.
Kulay ng mata, 'di ba,
Tsaka yung
Mhm.
Prof?
maputi para hindi na sila magpapaya soap.
<chuckles>
<laughs>
Eh yung kasi kakaiba eh. Pero hindi natin alam yung mga foreigner, yung mga AFAM na yan, ang hinahanap nila yung mga kayumanggi, yung mga mukhang Pilipino, mukhang Pilipina.
Mhm.
Exotic beauty ang sinasabi nila dyan.
Mhm.
Exotic beauty.
Oh.
May mga pag-aaral nagsasabi na talagang hinahanap ng mga Pinay itong mga foreigner na ito kasi nga may opportunity, 'di ba? Ang tawag dun ay growth kumbaga, economic growth. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay talagang mayayaman itong mga foreigners na
Oo.
At hindi naman lahat ng Pinay o Pinoy
ito, 'di ba?
Mm.
na naghahanap ng foreigner na makaka-feeling, eh yun yung purpose nila, 'di ba?
Mhm.
Oh, malay mo naman talagang hinahanap yung tunay na pag-ibig, yung one true love, di ba?
Yes.
Correct, oo.
Or someone na maka-share nila sa adventure na gusto nila.
<laughs>
Tama, oo.
Maka-travel together, 'di ba?
Oo.
Mga ganong purpose, ganong opportunity, ganong klase ng opportunity.
Yeah. Correct, oo.
No.
Kaya yung paggamit ng app minsan depende yun talaga sa motivation, eh, 'di ba? Parang may mga app users, dating app man 'yan o kaya siguro websites, na talagang sinasabi 'no ng mga pag-aaral na 'pag ang type of conversation ay mas personal, mas truthful, ibig sabihin romantic relationship ang habol niyan. Pero yung mga mas nagko-conceal, sensual conversation, yun yung mga short term naman.
Yung mga paano mo malalaman kung seryoso yung usapan?
Well, sa mga pag-aaral kasi, yung self-presentation ng mga tao, 'pag seryoso siya, 'di ba? Nag-i-invest siya doon sa mas personal, mas truthful. Ibig sabihin, yung profile mo doon sa dating app mo, yung profile mo doon sa website na naghanap ka ng AFAM, kino-connect mo yan sa ibang mga social networking sites mo. Kasi nga gusto mo maging honest, no? So kung ano man ang nasa dating app mo, ko-connect mo yan sa Facebook mo. Kasi may honesty principle ka na parang, oh, pare-pareho ng personality papakita ko.